Yan, good morning. Good morning mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa na roon, Mapaluzon, Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno mga idol, talakayin lang natin yung mga nakaraang video na tinalakay ko tungkol sa I N C o sa Iglesia ni Cristo. Ah, sasagutin lang natin mga idol yung comment doon sa video natin yon na ang sabi doon sa comment, hindi ko na babanggitin yung kanyang pangalan, kung sino man yon, para naman uh, sa kanyang kapakanan. Pero yung comment niya, ang sabi niya, kasi tinalakay ko doon na ang tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo ay Iglesia ni Cristo. At yun siguro ang hindi niya matanggap dahil nga siya ay Katoliko o ano pa man ang kanyang religion. At sinabi pa niya na ang iglesia raw ni Cristo ay iglesia ni Manalo. Alam niyo mga idol, sa totoo lang, wala namang mababasa sa anumang kapilya ng Iglesia ni Cristo na nakalagay ang Iglesia ni Manalo. Dahil wala naman ito talaga sa Biblia. Ang nakalagay sa Biblia, Iglesia ni Cristo, hindi Iglesia ni Manalo. Ngayon mga idol, ang tanong eh, bakit nagkaroon ng Iglesia ni Cristo dito sa atin na lumaganap nga ito hanggang sa ibang bansa o sa ibayong dagat? Alam nyo ba mga idol, hindi ko man mabanggit yung mga talata tungkol sa nakalagay sa Biblia sa paglitaw ng Iglesia ni Cristo dito sa atin sa Pilipinas.
Eh, yung nilalaman ng talata ay kabisado ko. Ano sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Sabi niya, nung kausap niya ang kanyang mga alagad, mga kanyang mga apostol, tinalakay niya doon sa kanyang paksa. Ang sabi niya, meron pa akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Na ang ibig sabihin ng ating Panginoon, may mga tupa pa siya na hindi pa saklaw ng kanyang pangangaral nung siya'y narito pa sa lupa. Sa madalit sabi, magkakaroon talaga ng Iglesia ni Cristo habang hindi pa natatapos ang panahong Kristiyano hanggang sa kasalukuyan. Ngayon, yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo na magkakaroon meron siyang ibang mga tupa, ang tanong, natupad o hindi? Natupad. Bakit? Ang katunayan nga eh, eto nga eh, may Iglesia ni Cristo tayo ngayon eh. Yun yung kanyang mga tupa na sinabi niya. Ngayon, sino ang naging katuparan niyan? Ang sabi nung ang nag-comment, si Manalo raw ang nagtatag ng Iglesia ni Manalo dito. Oo. At wala raw Iglesia ni Cristo na itinatag dito sa Pilipinas o dito sa atin si Manalo, kundi Iglesia ni Manalo. Mga idol, yung katuparan ng hula ng ating Panginoong Jesucristo, natupad yan sa pamamagitan ni Ka Felix Manalo. Kaya nga sabi ko nga, eh, kung merong ibang pastor na nagturo o naghayag ng Iglesia ni Cristo sa panahon natin ngayon, maliban kay Ka Felix Manalo, ay sabihin mong bulaan at hindi natupad yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Ano sabi niya? Uulitin ko. Sabi niya, meron pa akong ibang mga tupa. Ano pa ang karugtong na sinabi niya? Kailangan dalhin ko sila. Diringgin nila ang aking tinig at magkakaroon sila ng isang pastor, magiging isa silang kawan. Oo. Magiging isang kawan sila at magkakaroon ng isang pastor. Ngayon mga idol, sino yung pastor? Kaya nga sabi ko, maliban kay Ka Felix Manalo na nagturo ng Iglesia ni Cristo, kung meron kayong masasabing ibang pastor, sabihin yung bulaan yung pangyayari ng paglitaw ng Iglesia ni Cristo, hindi lamang dito sa atin, kundi maging sa ibayong dagat.
Ganyan mga idol, kaya doon sa nag-comment, salamat sa iyo at nag-comment ka ng ganon. Kung hindi mo man matanggap yan, eh nasa sa iyo yun. At sabi pa nga, ang iglesia raw ni Manalo na itinatag, kulto. Pinaparatangan nila na kulto daw ang iglesia ni Kristo na tinatag ni Manalo. Kung yun ang kanilang paniniwala, wala tayong magagawa. Kanila yun eh. Hindi naman natin pwedeng saklawan o pilitin yung katotohanan sa kanila. Dahil sabi nga ni Kristo, inilagay ko sa inyo, sa gitna ninyo, ang matuwid at ang liko, ang masama at ang mabuti. Kayo ang mamili. Pinapipili naman ng ating Panginoon Jesucristo yung tao eh. Ngayon, kung ang pipiliin ng tao, yung mali o yung labag o masama, wala tayong magagawa doon. O, basta importante, sinabi ng ating Panginoon Jesucristo, ilagay ko sa gitna ninyo ang liko at ang tuwid. Ano ba ang liko? Yung sinasabi nila na Iglesia ni Manalo. Ano ba ang tuwid? Yung Iglesia ni Kristo, di ba? Tama? Ngayon mga idol, ang totoo niyan, parang naging kasangkapan lang ang Ka Felix Manalo doon sa katuparan ng sinabi ng ating Panginoong Jesucristo. Diba? Tama? Yan ang hindi matanggap ng ating mga idol. <laughs> Mga idol, kung hindi nyo man matanggap yun, wala tayong magagawa. Sabi nga, may kanya-kanyang paniniwala, di ba? At may kanya-kanyang pananampalataya. Tama yon. Pero, ang dapat nating matutunan, yung tunay. Oo, at hindi yung mali. Yan mga idol, kaya doon sa nag-comment, salamat ng marami ulit, inuulit ko sa iyo, salamat sa iyo ng marami, at nagbigay ka ng komento. Kaya nililiwanag lang natin ulit yung sinabi ko doon sa una kong video na ang tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo ay Iglesia ni Kristo. At yan ang mababasa sa Biblia. Ah, bakit? Anong sabi niya bago itinatag yung iglesia? Mula pa sa kanyang pasimula. Ang sabi niya ganito, Sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. So ang tanong, nangako ba ang Panginoon na magtatayo ng iglesia? Nangako. Natupad ba? Natupad sa panahon niya. Ngayon, yung kanyang sinabi na ibang mga tupa na wala doon sa kanyang panunungkulan o sa kanyang pangangaral, natupad din ba? Tupad. Ito nga ngayon eh. Kaya tandaan nyo ang mga idol, hanggat hindi pa natatapos ang panahong Kristiyano, ang Iglesia ni Cristo lalaganap hanggang sa kawakasan. Matatapos lang yan pagdating ng takdang panahon na wawakasan na ng Diyos ang buong sanlibutan. Alam nyo ba, uulitin ko na naman, nakakatakot ang magiging wakas natin, lalo na doon sa mga hindi nakahanda at doon sa mga hindi hinirang. Bakit? Ang sabi sa Biblia eh, isang kakilakilabot na wakas sa pamamagitan ng apoy ng kanyang panibugho, nalilipol sa lahat ng taong masama. Ang lahat ng nagawang nasa lupa at nasa lupa, pawang masusunog. Sabi nga, ang sangkalangitan at ang lupa mapupugnaw sa matinding init. O, isipin mo yun. Pero sa mga hinirang, ang sabi niya, mangagalak kayo dahil nasa inyo na ang kagantihan. Kaya mga idol, pag dumating yung araw ng kawakasan, tandaan nyo, ang sabi ng ating Panginoong Kristo, maging sa ating mga hinirang, sabi niya, ingatan niyong magulumihanan. Bakit? Magugulumihanan talaga ang mga tao. Sabi nga, tatakbo ng paroot parito, mga lilito. At ang sabi pa, sisigaw ng kalagim-lagim ang makapangyarihang tao. Totoo yun. Kung ang ginamit ng Diyos noong unang panahon, bahanggunaw, ngayon hindi. Apoy ng kanyang panibugo. Anong katunayan? Nagbigay siya ng sample sa Sodoma at Gomora nung paulanin niya ng apoy at lipulin niya ang lahat ng tao. O, di ba? Ganon mga idol. At yan din ang mangyayari sa atin sa ngayon, sa darating na kawakasan.
Kaya sa totoo lang, nakakatakot ang magiging wakas ng ating mundo. Eh ngayon nga, may mga lumalabas sa mga hula-hula, sa mga prediction, hindi na raw wawakasan ng mundo. Hindi magugunaw, babaguhin lang. Kakaroon lang ng pagbabago. Pero dadaan sa mahigpit na pagsubok at proseso. Yun ang hula nila. Pero, ang nakalagay sa Bibliya, hindi. Wawakasan niya ang buong sanlibutan sa pamamagitan ng apoy ng kanyang panibugo at lilipulin niya ang lahat ng tao ng masama. Ang lahat ng nasa lupa at gawang nasa lupa, pawang masusunog. Yan ang totoo mga idol, sa tanggapin natin sa hindi. Oo. Kaya yung mga hindi handa, sabi nga, mga lilito. Tatakbo ng paruot parito. Kumbaga, matataranta, hindi nila alam. Anong dahilan kung bakit mga lilito at tatakbo ng paruot parito ang mga tao? Magugulumihanan. Kasi sabi ng ating Panginoong Jesucristo, kapag nakita nyo ang mga bagay na ito, talastasin nyo siya'y malapit na. Alin yun? Yung mga digmaan, di ba? Nagaganap na nga eh. Lindol sa iba't ibang dako. Kagutom. Paano sabi niya? Talastasin nyo siya'y malapit na. Pero hindi pa yan ang wakas, sabi niya. Pasimula pa lang yan ng kahirapan. O, di ba? Pero anong talagang magwawakas? Ang sabi niya, kapag nakita nyo ang kidlat na mula sa silangan, tagos ng kanluran, kasabay ng malakas na ugong, at dagling magdidilim. Yan na ang kaganapan. O, bakit malilito? Kasi nga, yung kidlat na magmumula sa silangan, tagos ng kanluran, kasabay ng malakas na ugong, o, tapos magdidilim, yung araw magiging parang gabi. O, di ba? Diyan malilito ang tao, tatakbo ng parot parito, magugulumihanan. Ngayon, sa pangyayari niya, sisigaw ang taong makapangyarihan ng kalagim, lagim. Ibig sabihin, tatawag sa Panginoon. Maraming mahihintakutan. Pero yung mga hinirang na nakahanda, lalo yung mga tapat, magagalak. Kabaliktaran nga eh. Kasi ganito yan eh. Pagbaba ng ating Panginoon, ang kasabay niya apoy. Ngayon, yung mga nangamatay na na hinirang sa kanyang pangalan, bubuhayin maguli yun eh. At yun ang sasalubong sa ating Panginoon sa araw na yon. O ngayon, yung mga dadatnang buhay, hindi na mamamatay. Oo, hindi na. Kaya kung halimbawa, dumating ang panahon na yon, na tayo yung mga buhay pa, hindi na tayo mamamatay. Dadatnan na tayo nun. Oo. Pero, yung mga hindi hinirang, na kasamang parurusahan at masusunog, yun nga, nakakatakot. <laughs> Pag hindi ka kasama doon sa sasalubong sa ating Panginoon, yan ang nakakatakot na pangyayari. At yan ang kalagim-lagim na sinasabi nga eh, sisigaw ng kalagim-lagim ang taong makapangyarihan. Makapangyarihan na yun ha. Sisigaw pa ng kalagim-lagim. Eh mas lalo pa kaya yung mga ordinaryong tao lang. Di ba? Sino ba tinutukoy na makapangyarihan tao? Una na dyan, yung mga pinuno ng bansa. O, di ba? Mga makapangyarihan yan eh. Pangalawa, yung mga may sinasabi na spiritual. Yung mga antingero dyan, mga ano dyan, may mga taglay na kung ano-anong black magic o kung ano pa man. Yan, kasama yan sa mga sisigaw ng kalagim-lagim. Bakit? Eh, mawawalang bisa lahat yung taglay nila eh. Bakit? Eh sabi nga eh, lahat ng gawang nasa lupa at nasa lupa, pawang masusunog. O, di ba? Ang sabi nga, ang sangkalangitan eh. O, at ang lupa, mapupugnaw sa matinding init. Isipin mo yun. Kumbaga, wala talagang matitira. Lusaw lahat. <laughs> O ngayon, halimbawa, ikaw, saan ka tatago? O, ano mang uri ng sasakyan o spaceship ang gamitin mo, mapupugnaw yan. Eh, ang sangkalangitan nga, matindi na nga sangkalangitan, mapupugnaw pa eh. O, ikaw pa kaya, sasakyan, inimbento mo lang. O, wala nga nakaligtas sa Sodoma at Gomora eh. O, di ba? Yung mag-asawa, lumingon pa yung asawa, naging haliging asin. O, di ba? Yan mga idol, naikukwento ko lang naman sa inyo yan at tinatalakay lang natin dahil doon sa nag-comment na wala raw itinatag na Iglesia ni Cristo si Manalo, kundi Iglesia ni Manalo. Totoo niyan, hindi naman nagtatag ng iglesia ang kapatid na Felix Manalo. Hindi. Binuhay lang niya yung sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, binigyan lang ng katuparan yung sinabi na magkakaroon siya ng ibang mga tupa. O, at diringgin ang kanyang tinig. Magmumula yan sa malayong silangan. Binanggit yan eh. Asan ba malayong silangan? Di ba itong Pilipinas? Kaya dito nagmula ang Iglesia ni Cristo na tumawid na sa ibayong dagat. Oh. Kaya hanggat di pa naghuhukom, lalaganap yan. Walang makakapigil. Sabi nga ng Diyos, akong gagawa, sinong pipigil? Ang Diyos may ano niyan eh. Oh, sabi nga niya, aking pinanukala, aking papangyarihin. Oh, aking sinalita, akin namang gagawin.
Kaya yan, pag nangyari yan mga idol, wala makakapigil yan. Wala. Kaya hanggat hindi pa naghuhukom o hindi pa winawakasan ng sanlibutan ito, ang Iglesia ni Cristo, na pinupulaan nila hanggang sa ngayon, kulto, lalaganap yan. Walang makakapigil. Matatapos lang yan pag dumating na ang takdang panahon ng kawakasan. Ayan mga idol ha, naikukwento ko lang naman sa inyo dahil nga doon sa nag-comment, salamat ulit doon sa nag-comment na yon. At sana idol, umalis ka doon sa maling paniniwala. At doon sa mga nagsasabing kulto ang Iglesia ni Cristo, eh hindi ko naman kayo kinokontra dyan. Inyo yan eh. <laughs> Paniniwala nyo yan eh. O, di ba? Tama? Kaya nga sabi, kayo na rin na may sabi, may kanya-kanya tayong paniniwala at pananampalataya. O, pero isa lang sa, ang masasabi ko, sana doon doon tayo sa totoo. Para dumating man ang kawakasan, wala tayong pagsisisihan. O, di ba? Tama? Kaya mga idol, eh, yan, hindi naman sa inaano ko ang Iglesia ni Cristo, pero yan kasi ang nakalagay sa Biblia, walang Iglesia ni Manalo. Suriin nyo lahat ng kapilya ng Iglesia ni Cristo, wala kang mababasa ang Iglesia ni Manalo. Haka-haka lang yan ng mga tao na ayaw sa Iglesia. Sabagay, sa totoo lang, sa tanggapin natin sa hindi, nakalagay naman sa Biblia yan eh. Oo. Pag-uusigin kayo sa aking pangalan. O ano bang relihiyon ang inuusig sa panahon natin ngayon? Wala naman, di ba? Iglesia lang ni Cristo. At ang katotohanan nga niyan, eh, kung ano-anong mga ibinibintang, kay kulto, kay mamamatay tao. Oh. Ganyan talaga, hindi na nagtataka ang mga hinirang sa mga ganyang sistema. Dahil nakalagay na sa Biblia yan, magaganap yan eh, bago dumating ang wakas. Lilitaw yan. Pati mga bulaang propeta, magsisilitaw. Tamo, nagsisilitaw na nga ngayon kung ano-ano mga hula-hula nilang lumalabas. O, yung the big one. Wala naman sa Biblia yan, the big one eh. Ang sabi, lilindol sa iba't ibang dako. Pero walang sinabing the big one. At wala rin tinukoy kung gaano kalakas. Basta't lilindol. O, di ba? Ngayon, tao na nga rin gumagawa ng uh, kanya-kanyang haka-haka o espekulasyon. Di ba? Walang iniwan ng panahon ni Noe. Bago naghukom, bago nagbahanggunaw. O ano sabi ni Noe? Kapag nagpawis ng dugo ang gintong rebultong yan, kaganapan na.
O, mga bahang gunaw yun. Pero ano sabi ng mga tao, ang ginawa, hinibuan ng dugo yung rebulto. Tapos tinawag si Noe. Apo Noe, sabi, ayan na. Nagpawis na ng dugo. O, tao na ang gumawa ng paraan para mapadali yung itinakda ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, tao na rin ang gumagawa ng paraan para mapadali ang araw ng kawakasan. Ah, di ba? Tama. Kaya yan, mga idol, eh, napagkukwentuhan lang naman natin. Eh, sana kahit papaano nakapulot kayo ng konting uh, aral o konting idea tungkol sa sistema sa maaaring mangyari sa araw na itinakda ng ating Panginoong Diyos. Ulitin ko, nakakatakot ang wakas doon sa mga hindi handa. Kaya ngayon pala mga idol, maghanda na kayo. Oo. Eh, the big one pa nga lang, natatakot na mga tao. The big one pa lang yan. At hindi pa yan ang wakas, sabi. Eh, yung apoy na itinakda, wala nakakaalam nun eh. Oo, at hindi nila pinapaniwalaan yun, lalo na yung mga ibang uh, relihiyon. Hindi na raw wawakasan ng Diyos itong mundo. Yun ang sabi nila. Kaya nga, pinangungunahan nila ang ating Panginoon Diyos sa mangyayari. O, di ba? Sinabi nga ng Diyos eh, aking sinalita, aking papangyarihin. Lahat ng sinalita niya nangyayari, di ba? Natutupad. Paano ha? Salamat na marami mga idol uh, sa maikling sandali nitong ating kwentuhan ay sinamahan niyo ako. At muli, binabati ko kayo ng isang magandang umaga. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon. Hindi ko man mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, ito pong muli inyong lingkod, si Boyet. Pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!